Kalingap DAN, wala, wala namang hinanakit sa puso mo bro na
Wala, ah, naintindihan, naintindihan ko lahat nung nang nagalit nila, lahat ng mga nararamdaman nila ay naintindihan ko po yun.
inil, kumbaga inilabas lang nila.
Kaya, mm, so, ako masaya ako pag nakikita ko na nagiging okay na at nagiging masaya na rin yung mga taong na naapektuhan sa nangyari.
Mm-hmm. Kasama ko si Kalingap DAN. So siyempre, unang tanong, kumusta na si Kalingap DAN?
Grabe, meron na naman pong bagong pananim si Kuya Bobby sa kanyang asyenda.
Oh, hindi sa akin to.
<laughs> Hindi pala kay, hindi tayo sa farm ni Tita Edna pala.
<laughs> Ikaw talaga. Hindi. Kay Ate Edna.
<laughs>
Yan. So bro, kumusta ka naman na ngayon?
Ah, unti-unti kuya na nakikita ko naman na may mga nakakatanggap na sa mga nangyari.
Mm-hmm.
Kaya masaya po ako at sila po ay
Ay, salamat naman. So sa'yo, ano bro, bilang isang Kalingap DAN, wala, wala namang hinanakit sa puso mo bro na
wala, ah, naintindihan, naintindihan ko lahat nung nang nagalit nila, lahat ng mga nararamdaman nila ay naintindihan ko po yun.
inil, kumbaga inilabas lang nila.
Kaya, mm, so ako masaya ako pag nakikita ko na nagiging okay na at nagiging masaya na rin yung mga taong na naapektuhan sa nangyari kasi gusto ko na maging okay na din ang lahat.
Mm-hmm.
So sana nga po magtuloy-tuloy na.
Yan. At saka bro, pinarating din nila sa akin bro na sabi nila na good luck daw sa charity works mo. At sana nga uh, tuloy-tuloy ang pagtulong mo sa ating mga kababayan.
Salamat po hanggat kaya po nating uh, tumulong, nandito na naman po tayo. Tutulungan tayo ni Kuya Bobby, di ba, sa mga pag-i-scout.
Oh, ayan. Uh, maghanap tayo guys.
Thank you so much.
Ilalapit natin kay Kalingap DAN. So yun lang po.
Thank you po.
Kinumusta ko lang si Kalingap DAN. Yan. Thank you bro. Ayan guys. So nakausap natin si Kalingap DAN.
Kuya, mag mag na mag-vlog. Kain mo muna.
Ah, sige, sige. So guys, ayan. Ah, ah, salamat kay Kalingap DAN. Nakausap natin siya.
Kuya Babs, mamaya na yan.
Oh.
Kakain muna tayo.
Ha?
O, kakain na muna tayo. Huwag na muna.
Eh, nagpa-vlog ba ako eh?
Huwag ka na mag-vlog. Huwag ka na ano. Kain na muna tayo.
<laughs> Ay, mapuputol yung pagpa-vlog. <laughs> Ano to guys?
Ang sarap pa naman ng ano, ng ulam natin.
Ang ulam. Wow, grabe.
Pero tingnan mo.
Ayan guys. So kasama natin si Carl, si Papa
Saan yan?
Gusto ko ng ganong business, oh.
Dins.
You know?
Alin?
Maanghang yan yung ganyan.
Paitlog ang manok.
Ay, di, mahirap yun bro.
Mahirap nga.
Dapat yan sa mga walang kapitbahay.
Di, meron naman kaming ano, sa baryo.
May kalap.
Yun, pwede.
Bahay.
Pero wag, wag, hindi, hindi siya sa dikit-dikit sa bahay.
May ka... Oh, hindi. Sa mga ma- medyo malayong ano.
Bawal yun. Yun. Yan, tama.
O kaya ano, mga forty-five days.
Yun.
Ikaw kasi, hmm, baboyan ka na. Hindi ka lang baboyan mo eh.
<laughs> Ay, grabe ka.
Ano? Pabila akong baboy. <laughs>
<laughs> Hindi, ano lang yun. Uh, medyo, siyempre, kailangan natin mag-isip din ng ibang pamamaraan. Ayan guys, kakain na kami. Ayan. Kakain na po. Lunch. So, napakasimple lang po talaga ang uh, lunch guys ng uh, E-Boys. Yan. Tanong natin si Carl. Carl, anong ano mo dun sa lunch natin?
Mm.
Anong, di ba? Ang isang Kalingap Rab, no? Kasama natin kumain ng ganun lang kasimpleng pagkain.
Oh, oh.
No?
Sa totoo talaga, yung mga ganong, yung mga ganong ano, pagkain. Talagang masarap siya, ano, kainin pag, lalo pag ganito karami. Tapos, yung ano kasi, yung, yung gulay, bagong pita, sariwa, tapos sariling luto pa, di ba?
Oo. Bagong pitas. Oo.
Tapos tipid pa. Di ka na nagastos kasi nagbili ka lang ng mga pan ni Tita Edna, tapos si Kuya Val, yan dito.
Oo, no? Tanim, tanim, tanim lang to nila Ate Edna eh. Tanim na lahat. Oo. So,
Dito lang galing yung mga gulay, tapos nagbili lang ng konting sangkap yun. Goods na, solve ng ano, tanghalian.
ano, sardinas, miswa with patula.
Mm.
Guys, dito lang sa backyard nila ni
Ganyan, ganyan, ganyan humble si ano, Kalingap Rab.
Kalingap Rab. Oo, no?
Kaya idol yan, idol, idol.
Grabe. <laughs> Ay, salamat kay Carl. Ayan, salamat guys.